S M City Roxas, binuo ang isang pamilya. Narito ang one hundred Days of Christmas Surprises ng S M.
Ang buhay ng mangingisda ay sobrang hirap. Kung tutuusin, hindi sapat ang kanilang kinikita para matustusan ang pangangailangan ng kanilang pamilya. At kung minsan nga, nasa bingit ng kamatayan ang buhay nila. Dahil sa pabago-bagong panahon. Ganyan ang hanap buhay ni Tatay Eding, sixty years old, na tinataguyod ang kanyang pamilya. At bilang pasasalamat sa kanyang sakripisyo, ang anak niya ay nagbahagi ng kanilang kwento at tila isinaad nito na ang tanging hiling lamang nila ay makumpleto ang kanilang pamilya sa pagdiriwang ng Pasko. Ito naman ay tinupad ng S M City Roxas ang hiling nila sa pamamagitan ng pagbibigay ng grocery, pagpasyal sa pamilya sa S M Mall, pagbibigay ng oras sa pamilya upang mag-enjoy sa palaruan, at ang pagkain sa isang restaurant. At kaya para sa mga ama, mahalin natin sila at alagaan. Ipadama sa kanila kung gaano sila kahalaga sa atin. Dahil hindi natin matutumbasan ang sakripisyong ginawa nila para sa atin. Binuhay nila tayo sa pamamagitan ng pagtatrabaho. Hindi dapat natin sila ikahiya. Bagkus, proud tayo sa kanila. At iyan ang special report. Ako si A J Castro, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.